Hello, Daddy?
Mami, okay lang naman ako. Teka. Ikaw, kayo ng mga bata, kamusta?
Ayokong guluhin ang utak mo pero kailangan mo malaman na umalis kami ng mga bata kanina sa inyo.
Teka, ano, inaway na naman ba kayo ng mama?
No, no. Ayoko na rin sabihin sa'yo ang dahilan at baka makadagdag pa ako sa mga problema mo. Okay naman kami dito kina ate eh. Mas gusto kong dito muna kami ng mga bata hanggat hindi mo kami sinusundo. Daddy, susunduin mo naman kami dito, di ba?
Yes. Yes, of course, Mami.
Thank you. Hintayin ka namin. Pero, kailan? I'm sure hahanapin kami ng mommy at daddy mo, so please, Vincent, pakisabi sa kanila na hayaan na muna kami dito.
Okay, sige, Mami. Pero teka, ano ba talaga yung rason ba't umalis ka?
Natatakot ako sa daddy mo, Vincent. Masyado na siyang maraming taong sinasaktan. Si Paul, nabaril siya kagabi. Daddy mo ang may utos. Alam kong ginawa yun ng daddy mo dahil sa akin. Pero the mere fact na nagawa niya yun at muntik na silang makapatay ng tao. Hindi ko na talaga siya kayang makasama pa, Vincent. Natatakot na talaga ako sa daddy mo.
Okay, sige. Sige, bye-bye muna, Mami.